Tom Rodriguez, inaming nagkabalikan na sila ni Carla Abellana. Masaya at buong tapang na inamin ni Tom Rodriguez na nagkabalikan na sila ni Carla Abellana. Sa isang panayam, sinabi ng aktor na muli nilang binigyan ng pagkakataon ang kanilang pag-ibig. Ayon kay Tom, dumaan sila sa maraming pagsubok ngunit nanag ang pagmamahal nila sa isa't isa. Nagkamali ako, pero hindi ako tumigil sa paniniwala na babalik siya, emosyonal na pahayag ni Tom. Ikinwento rin niyang naging mahaba ang proseso ng pagpapatawad at pagtanggap. Pinuri niya si Carla sa tapang at pagbibigay ng panibagong simula. Maraming netizen ang natuwa sa balita at nagpaabot ng pagbati sa dalawa. Nilinaw ni Tom na mas matatag at mas bukas na ngayon ang kanilang relasyon. Aniya, natutunan nilang pahalagahan ang bawat sandali bilang magkasama. Umaasa si Tom na ang kanilang kwento ay magsilbing inspirasyon sa iba.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.